Hi guys! Welcome back to my channel, Dak Lifestyle. Ayan, magluto tayo ng ating lunch ngayon.
Magluluto tayo ng friedrice. Ito yung ating leftover na rice. Huwag natin sayangin. Kailangan natin mapakinabangan yan guys. Ang mahal ng bigas, lalo na sa Pilipinas. Ilagay natin ang scrambled egg at saka yung choy sum na popular vegetables dito sa Hong Kong. Yung kanyang tangkay lang ang ihalo natin. Lalagyan natin ng konting shrimp, konting minced pork, at syempre yung garlic natin pampabango. Yan lang simple guys, ang ating friedrice ngayon. Yan ang ating gagawin ngayon at yan mainit yung ating kawali. Maglalagay na tayo dito ng konting egg para scramble natin muna yung ating itlog. Maglagay tayo ng konting mantika rather guys. Ano ba sinagsasabi ko? Yan, maglagay tayo ng mantika dyan para i-fry natin muna yung ating ating egg. Ayan. Ayan. Scramble muna natin yan guys. Bago natin iluto yung ating shit. Kasi yung ating camera, hindi pantay. Ayan, ano na natin. Set aside natin yan. Ang next natin guys ay igigisa natin yung ating minced pork. Lagyan natin konting mantika. Konti lang guys kasi medyo may taba itong ating minced pork. Ayan. Unahin natin yung ating garlic guys para mabango. Ayan. Garlic. Halo-haloin natin. Ayan guys, mapula na yung ating garlic. Tingnan natin yung minced pork. Ito na pala yung natin. Yan yung aming lunch for today guys, friedrice. Ayan guys, tapos na natin ang ating medyo mapula-pula na. Yung nakikita nyo guys, medyo mapula na yung ating pork. Ihulog na natin yung ating shrimp. Ayan.
Balot natin ang ating kamote sahog. Ayan. Ang natin guys ay soy para sabay silang maluto guys. Dali lang guys, ito ko muna ilaga ko ha.
Ayan o. Yan na yung ating. Ayan. Kain tayo guys. Oh. Siupaw, taro, siupaw.
Ayan ating yan guys. Malapit na maluto. Set aside na muna natin yan. Bago natin ilagay yung fried rice. Ayan guys. Set aside muna natin yan. Dito natin ilalagay. Para hindi siya malanta. Ayan. Ayan, set aside muna natin yung ating, ano, ating ginisang karne. At ating mga sahog-sahog, set aside muna natin yan guys. At susunod mag-add tayo ng konting mantika dito. Kasi wala na. Ganyan lang kasimple ang aming lunch ngayon, fried rice. Hulog na natin ating kanin. Hindi natin masyadong painitin. Hindi na pag mainit ang ating yan. Diba? Bangag muna natin yung rice bago ihulog yung ating mga ingredients.
Ayan, malapit na maging okay yung ating kanin guys. Lutong-luto na siya. Set aside ko muna yung mga sahog kanina bago ko siya nag-fry dito sa ano, para hindi magtubig yung ating fried rice guys. Kailangan natin na i-separate muna yung mga sahog natin bago natin ibalik ulit mamaya. Ayan. Isawsaw muna natin itong mga kanin. Ayan, naging okay na ang lasa. Naging okay na rin siya. Luto na. Lalagay na natin ang ating egg na pinag-set aside natin kanina. Ayan. Halo-haloin lang yan guys. Ganyan lang. May kumis. Halo-halo lang. Ayan. Ayan. Kung nakikita nyo, maganda na yung ating texture ng ating fried rice. Ayan. Ayan. Haluin para pantay ang kanyang lasa. Pantay din yung pagsahog ng ating itlog guys, or egg. Scrambled egg. Ayan guys, halo-halo lang natin. Huwag magtaka kung bakit hinahalo-halo kasi para hindi dumikit yung ating fried rice. Kailangan natin halo-haloin ito ng maigi guys kasi hindi maganda pag dumikit na siya. Mayroong malutong, mayroong matigas, mayroong malambot na siya. Kailangan matyaga ka dito maghalo para maganda yung ating fried rice. Diba guys? Ayan, thank you for watching guys. Ayan, keep watching guys. Thank you so much. Maya natin ihulog yung ating ingredients na pag nag-okay na yung ating sinangag na with egg. Para hindi maging malanta yung ating mga gulay na nilagay at ating mga ingredients na hinalo-halo doon.
Ayan, tapos na yung ating fried rice guys. Diba? Tapos na yung ating pork. Diba? Sarap. Eh, sarap yan guys. Orderin mo yan sa restaurant, mahal yan isang plato. Diba? Kompleto yan guys. Minced pork, shrimp, steam ng choy sum, egg. Alam niyo naman, napakita ko na sa inyo ang mga ingredient ko kanina. Sa picture lang. Ayan. Thank you guys for watching and thank you for the love and support. Sana may natutunan kayo sa aking luto. At sana natutunan din kayo sa aking share sa buhay ko. So, ganyan lang yan. Walk. Diba? Cooking. Nurturing. Cooking with chatting. Diba? Oops! Yummy! Sarap natin fried rice. Tama na ito. Patayin na natin ang apoy. Yo. Diba? Yummy fried rice. Aming lunch for today. Hindi na tayo magluto ng ulam kasi kompleto na sa ulam yan. Oh. May gulay na, may hipon na, may minced pork na, may egg na, diba? No need, diba? Yan yung ating fried rice for today. Thank you for watching, guys. Bye! Love you all. God bless us all. God love us. Don't forget to pray before you sleep or anywhere. Bye-bye. Love you all.